So ngayon na uh, mga katabloidista, narito tayo sa isa sa mga uh, lutuan, no? O nagbebenta ng uh, lechon, ano? Dito sa La Loma. At uh, ang lechon ay uh, hindi mawawala, no, sa ating uh, mga kababayan na handa tuwing uh, Pasko. Ngunit ngayon pa lamang ay uh, marami na yung uh, kanilang uh, mga order. Bagamat nagkaroon ng uh, pagtaas sa presyo, ay uh, marami pa rin talaga yung ating uh, mga Pilipinong kababayan ang umu-order o bumibili ng uh, lechon, ano, na isa sa pinaka main na handa ng ating uh, mga kababayan sa lapag uh, kainan tuwing uh, Pasko. So ngayon ito yung uh, mga order, no, doon sa mga Christmas party o yung mga get together ng uh, mga kumpanya. At uh, ito yung uh, mabenta ngayon dito. Kung makikita nyo, halos puno yung uh, mga lechon, ano, yung lutuan, no, ng lechon. Isa pa lamang yan dito sa mga tindahan, no, sa La Loma. So mula dito sa La Loma, sa Quezon City, ako si Zona Sulit, ang inyong teletabloid reporter. Walang inaatras ang balita.